Oh, boy tapang, oh. Tingnan mo to. Oh, oh, oh. Ang sarap.
Mga angkol, nawala ang laman. Yan oh, wala siyang taba.
Payat.
Pero may napakadami talaga salungo dito sa amin. Eh ito ba anong tawag diyan sa inyong lugar? Ay pa-comment naman kung anong pangalan nito sa inyo. Eh ito hindi dito pinapansin sa amin. Eh balita ko ito raw ay masarap. Eh, sabi nga nitong aking uncle na taga Maynila ay ito raw ay kinakain ay dito sa Alabat ay kinakatakutan lamang. Ay pag naman ay talaga natusok niya kaya antakan. Ay napapaibig daw silang kumain ng salungo kaya naman sila isinama ko dito sa amin sa isla. Ay sabi ko nang mabawasan na rin yung mga salungo doon sa amin, talagang napakarami na. At dito nga ay muntik pa ako matusok ay talagang ito si Tito hindi man lang sinabing maglalagay na pala. Ay pag ikay nasa lungo ay napakalala. Ay ikaw ba'y natusok na ng ganito? Ay talaga naman pag ikay tinamaan niya ay ikay lagnat. Ay kainamang dami talaga ng salungo dito sa Alabat. Ay isang kumpulan lang ang aming kinuhaan ay talaga naman puno na itong aming talagang timba. Ay aro ay napakasangit naman talaga ay. Kaya naman dito kami sa tubig ay nagbabad naman para naman kami hindi masyadong matuyo. Ay baka maya-maya lang kami ay natuyo na dito, pwede na kaming piritusin. Ay hindi naman halata kay Uncle na gustong gusto niya talaga ang salungo. Parang hindi siya naiinitan ay. Kanina pa kami init na init pero si Uncle ay talaga namang tuloy-tuloy lang ang kain. Aro ay pinipigal lang talaga ng Uncle ng kalamansi ay talaga namang sarap na sarap ang Uncle. Masarap daw ito pag may bahaw, masarap daw ito pang ulam. Ay kaso wala kaming bahaw kasi naubos namin kanina. Ay sobrang init talaga ng panahon, pati yung aso namin ay tuwang-tuwang maglangoy. Ay ako naman ang titikim at nang malaman kung masarap ba talaga ang salungo. Ay dito agad kong kinalamansian para malaman kung masarap ba talaga. Ay si Uncle ay sarap na sarap ay nakakarami na. Ano ay nung una ay ako'y madual-dual ay hindi ko maintindihan ng lasa. Ay nang habang tumatagal ay lalong sumasarap pala ito. Ay sabi ni Uncle ay mas masarap daw ito pag may bahaw. Ay siya sa susunod ay magdadala. Ay maiba tayo mga uncle, ikaw binakakain na ng salungo. At anong tawag dito sa inyong lugar mga uncle ay baka maaari mong ibahagi sa akin kung anong tawag nito. Ay matanong ko na lang din mga uncle, ito ba'y pwede ring lutuin? Ako talaga ay walang idea dito kung anong pwede ditong gawin. Pero masarap talaga siya mga uncle. Lalo na pag maraming kalamansi ay talaga namang napakasarap. First class ang lasa ay napakaigi. Aroy, bago naman mapasarap ang ating kainan at kwentuhan ay baka pwede niyong ibahagi naman sa iba itong ating video. At palagay na rin kung taga saan kayo at nang malaman ko kung saan nakakarating ang aking mga video. Maraming maraming salamat nga rin pala sa mga sumusuporta sa aking mga video na pinaggagawa. Alam ko minsan ito hindi na nakakatuwa pero maraming salamat pa rin talaga. Iya, ay baka naman ito pwedeng tapusin mo.
Ano pakita sa camera ang angkol? Ay, yes.
Yan sinasabi sa hula.
Yes.
Nung manguha tayo, hindi ganun ano.
Sarap po eh, oh.
May panahon pala na, may buwan pala
Purong-puro oh.
Oh.
na maano siya.
Dami oh.
Hindi.
Yan mga angkol, oh. Ang sarap niyan. Kita nyo naman, di ba? Oh, kunting ano lang, ano lang oh. Sarap siya, masarap.
Bakit yung mga masasarap na ginawa ng, ng Diyos hindi ayaw nyo kainin?
Yan, oh. Sobrang sarap oh. Sobrang taba niya, angkol oh. Ang dami nilang ano oh. Talagang napakasustansya, napakasariwa, napakasarap. Hindi siya minikos-mikos.
Kaya ganyan ang pagkain yan.
<laughs>
Oh.